For today's video mga katahi, ayan, nagluto tayo ng adobo sa gata na manok na with papaya. At napakasarap niyan mga ka-idol. Ang ginawa ko lang naman dyan, ginisa ko lang muna yung sibuyas, bawang, tsaka luya. At saka ko sinunod yung manok. Yung medyo ano na, sinunod ko na rin yung papaya. Tapos binuhos ko yung pangalawang piga ng gata. Yung pangalawang piga, yun ang magsisilbing tagapalambot niya para maluto yung karne at saka yung papaya. After niya, nung medyo tuyot na siya, wala na siyang sabaw at malambot na yung papaya, medyo luto na yung papaya at saka yung karne, saka ko dyan binuhos mga ka-idol yung ano, yung kakanggata na kung tawagin sa amin sa probinsya ay liputok. O, liputok po mga ka-idol, yun ang tawag sa amin sa probinsya. Kaya tinawag ko yung lutong probinsya eh. Yan yung liputok mga idol, yun yung unang gata sa nyog na nagsisilbi. Kung tawagin nga dito sa Kamaynilaan ay kakanggata. Napakasarap niyan mga idol kapag lalo na't kung medyo tuyot na tuyot na yung gata niya at halos ang makikita mo ay nagmamantika na yung kanyang sabaw. Ganyan lang mga ka-idol ako magluto ng ginataang, kahit anong ginataan mga ka-idol, kahit isda, karne o anuman, sa ganyan akong version ko magluto ng kayo, paano ba kayo magluto ng ginataan? I-comment mo sa comment section para malaman ko rin kung paano kayo ang version nyo ng ginataan. Ayan lang muna mga ka-idol, hanggang dito na lang yung ating voice over. Wala na rin naman akong masabi. Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong patuloy na subaybay sa aking mga video. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe at pakiclick na rin yung bell icon para lagi kang updated at nauuna sa lahat ng mga video ginagawa ko. Maraming salamat. God bless you all. Peace out.